Alam nyo tong tres ni Newsome para tuluyang umalagwa ang lamang ng Gilas sa New Zealand sa fourth quarter kagabi? Sa tingin ko ay rooted talaga to sa mga bagay na feel ko lang naman ay napansin na Coach Tim kaya nangyari din yan. Nung nag-timeout ang Gilas bago ang tira na ito, alam natin magde-design talaga sila ng tira na makakashoot ang kanyang team. Kaya nga live, ito yung sinabi ko sa girlfriend ko.
Ayun na, tingnan ko, makashoot yung Gilas dito.
Pasensya na, na-hype lang din talaga ako doon mga idol. Anyways, ayun nga, pagtingin natin sa film ay ito, haras malala itong si Brown kay Brownlee mga idol. Less than five minutes na nga lang po ang nalalabi sa game and grabe yung pisikala ng dalawang yan sa isa't isa. Almost sa buong laro, ganyan sila. Alam din kasi nila Matic na si J B po ang main man ng Gilas kaya nung umatake, ayan. Ito yung spot na nakashoot si Nunu at ngayon, ayan, libre naman siya at hindi niya titira yan. Even yung tao niya, tila kontento na nga lang din mga idol na patirahin siya at nagpa-screen na nga lang din kay J B, hindi na siya lumaban. Kahit dito sa paboritong spot niya eh. Almost automatic si Newsome sa ganitong mga pull-up sa may free throw area pero tila wala pa ata siyang kumpiyansa dyan na bitawan to ngayon. Pinasa na lang niya. Dito rin, sumunod na possession lang din to ng Gilas mga idol. Hanap din kasi ng Gilas si Brownlee dyan dahil Brownlee time na nga rin naman to. Pero ganyan ngang nilalayuan pa rin ng tao niya si Newsome kahit nung inilapit niya sa tres, tila walang pakilang si Webster at mas pinili pang mangharang dyan sa pasa papunta kay J B. So sa mga ganitong ginagawa po ng depensa, malamang inoobserbahan niya ng coaching staff. Hindi po kumpiyansa si Newsome na tumira at the moment at pinapatira naman din siya ng depensa, mas pinipili lang niya na i-feed ang kanilang star. Kahit kamo dito sa susunod ulit nilang possession, legit, lahat ng ipapakita nating clips ay sa less than five minutes na nga lang po ng laro. Ang oras ngayon ay ito, then apat na lang ang lamang ng Gilas. Kita pa rin dito yung lambingan ni na J B pati Brown. Tila linta kung dumikit din po itong si Brown kay J B kasi nga J B time na rin talaga. Scouted ng New Zealand yan malamang. Kaya hindi po siya mapasahan din, delikado kasi. So ang ginawa na nga lang niya ay nag-offer ng screen, knowing well enough din na hindi siya aalisan ng tao niya. At yun exactly po ang nangyari mga idol. Focus ata talaga sila kay Brownlee, hindi nila alam na tirador din si Newsome sa mid-range at tira niya talaga yan. Iniwan siyang libreng-libre kaso brick nga lang. Tapos ito pa, biglang ang pinatao pa kay Newsome ay yung sentro nilang si Waardenburg. Hindi ko alam kung mind games ba to or ano pero parang minamaliit po ng New Zealand itong si Newsome kanina pa. Iniiwanan ng tao, pinapatira and medyo successful nga rin kasi yung tall block so far. Kaya siguro yung sentro na nga lang din po yung pinatao. Kasi baka feel nila ay least favorable option ng Gilas itong si Newsome sa lima nila sa court. Kahit nung papalapit na siya sa tres, inaatrasan lang siya ng big man eh. Daring him na tumira pero hindi naman din ititira ni Nunu yan gawa nung kailangan nilang mag-ubos ng oras. Although ang punto nga natin ay ganun pa rin mga idol, hinahayaan lang nila si Newsome at tila binibigyan ng Westbrook or Ben Simmons treatment. Actually si Coach Josh Reyes po ang pinadrawing ni Coach Tim nung play na ito mga idol at kita na rin natin kasi kagad dito yung mga priorities ng tall block sa depensa. Si Waardenburg ni hindi nga lang din direktang tumitingin kay Newsome. Gusto niya kasi mag-help syempre. Tapos dalawa na kagad ang nakatao kay J B. Nung pumasok si Kai, ayan nga rin po na dalawa po ang nag-aabang. Baka rin kasi bigla ang ipasa kay Kai yan eh. Ang pinaka nagkaroon talaga ng diferensya dyan mga idol ay itong cross screen ni Dwight. Naakala ulit ng New Zealand eh knockout play papasok sa loob. And syempre, yun nga, Tila wala silang pake kay Newsome din, kaya nakapuslit din siya. Kahit kamo nung nahawakan na niya yung bola. Humabol naman actually itong big pero pinapabayaan pa rin si Newsome in a way na tila hindi siya nababahala at hindi niya iniisip na ititira niya to. Ayan, pinagbayad tuloy kayo. Kaya kudos din dito kay Chris Newsome mga idol, yun probably ang isa sa mga pinaka-importanteng tira ng game na iyon, if not yung pinaka-importante talaga. And cold-blooded niyang pinukol yan kahit na tila dinidisrespect na siya ng depensa. Ang maganda doon eh maluwag naman din sila, kaya pinagbayad niya yung mga to. Hindi ata nila kilala na ang isang Chris Newsome kung kailangan titira ay titira talaga yan. History din ito mga idol, gawa nung unang panalo natin to sa New Zealand since time immemorial. Try natin gumawa ng isa pang video sa game na ito mga idol. May Lakers din kasi mamaya eh, kaya pila talaga. Ano po ang masasabi niyo sa ginawang ito ng Gilas? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay papindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.